Hello. Ito po ang ating mahiwagang ito ang ating maliit na medalyon. Ang likod yan. Tapos meron tayo dito. Ang likod. Birheng nagpapasuso. At saka yung lagpasan. Hindi pa nalinisan. Malaki. Ayan ito. Roma. At itong ating luya na naging bato. Meron tayo itong Gumamela Celis. Tayo mga ano dyan. Serbayuko. Buhok ng tikbalang. Baong, ay baong. Kawayan na libon. Ito po yung kawayan na libon. Mga alitagtag, tres pico alitagtag na kahoy. Radya kayon, tres pico. Ito rin ang ating mga garapa. Yan. Tres. Ito mga personal. Bao libon, libon. Mga libon po ito. Mga personal use. Yan. Stainless. Ito naman yung tatlong mata, isang bibig. Baliktaran po yan. Yan. Radya kayong lagpasan po ito. Kulang lang ng linis to. Ah, itong tres pico na uh, ano to? May tawag nila dito eh. Itim. Itag, uh, merong tawag nito mga people, nakalimutan ko. Tapos ito naman ang sinag-araw. Sinag-araw yan. Yan mga friend. So hindi pa lahat dito na idala ko ang aking mga uh, gamit, no? Napagano dito. So inumpisahan ko palang dalhin ang aking mga gamit dito. So yan. Okay, mga pips.